Ayon sa mga eksperto at mga retiradong senior military commander ay dapat umanong ikansila ni Trump ang pagbebenta ng F-35 fighter jet sa Saudi Arabia dahil sa mga alalahanin tungkol sa pagsasamantala ng China na subukang nakawin ng F-35 ng Amerika sa pamamagitan ng intelihensya. Alamin ang buong detalye mamaya. At Philippine Coast Guard ginaya ang taktika ng China na kadalasang ginagawa sa mga barko ng Pilipinas. Ito ay matapos buntutan ng Philippine Coast Guard vessel ang dalawang barko ng China Coast Guard malapit sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti.
This is Philippine Coast Guard vessel BRP Cabra.
Matapos i-anunsyo ni US President Donald Trump na magbebenta ito ng F-35 fighter jet sa Saudi Arabia ay umuusbong ang isang pag-aalala sa debate kung dapat bang ibenta ng Amerika ang F-35 sa Saudi Arabia. Ito ay dahil sa agresibong kampanya umano ng China na nakawin ang teknolohiyang militar ng Amerika ayon sa mga eksperto at mga retiradong senior military commander. Ayon kay retired General Charles Wald, isang dating opisyal ng US Air Force at dating Deputy Commander ng AU Command, ay dapat umanong ikansila ng Administrasyong Trump ang pagbebenta ng F-35 fighter jet sa Saudi Arabia dahil sa mga alalahanin tungkol sa pagsasamantala ng China sa teknolohiya. Sinabi ng dating general na hindi ilalabas ng Saudi ang teknolohiya ng F-35 tulad ng pangako nito, ngunit maaari pa rin umanong samantalahin ng China sa pamamagitan ng intelihensya. Dati na umanong sinubukang nakawin ng China ang F-35 fighter jets gamit ang espiya, ngunit nabigo umano ito. Masyado umanong interesado ang China sa F-35 fighter jets ng Amerika dahil sa mga advanced umanong kakayahan nito, kabilang ang mga disenyo ng stealth, mga sistema ng propulsion at mga advanced na avionics na matagal na umanong gustong kopyahin ng China. Sinabi naman ni retired Lieutenant General na si Robert Ashley na dating direktor ng Defense Intelligence Agency na gumagamit umano ang Amerika ng mga protocol sa pagsubaybay sa mga pinagbintahang militar sa ibang mga bansa upang mabawasan ang panganib, ngunit ang mga proteksyon ay hindi naman umano perpekto. Sa ngayon, ang ilang mga bansang nais bumili tulad ng Turkey ay hindi pa rin pinayagan ng Amerika na bentahan ng F-35 fighter jets dahil umano sa masyadong malapit ang Turkey sa mga bansang kakompetensya ng Amerika tulad ng Russia at China. At sa update naman sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea mga kabayan, ginaya ng Philippine Coast Guard ang taktika ng China na kadalasang ginagamit sa mga barko ng Pilipinas kahapon. Ito ay matapos sundan o buntutan ng BRP Cabra ang dalawang barko ng China Coast Guard malapit sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, sinabi ni Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, na mahigpit na sinusundan ng BRP Cabra ang mga barko ng China Coast Guard na may numerong 4305 at 3305 matapos silang makita 26.22 nautical miles sa silangan ng Bajo de Masinloc at mahigit 93 nautical miles mula sa Palauig sa Zambales habang isinasagawa ang isang regular na pagpapatrolya ng Philippine Coast Guard. Ito ay sa kabila ng kahit maliit na 44 meters na BRP Cabra kumpara sa CCG 4305 na isang Saukai class na 134 meters patrol vessels at CCG 3305 na isang Sucha class variant na 111 meters patrol vessels. Sinabi ni Tarriela na ang Philippine Coast Guard ay naglabas ng paulit-ulit na mga hamon sa radyo na nag-uutos sa mga barkong Chino na umalis na binabanggit ang mga paglabag sa Philippine Maritime Zone Act, ang United Nations Convention on the Law of the Sea at 2016 Arbitral Decision na nagbabasura sa malawakang pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea.
China Coast Guard 4305 and China Coast Guard 3305. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra MRRV 4409. You are advised that you are currently sailing within the Philippines Exclusive Economic Zone, approximately 94 nautical miles from Palauig Point, Zambales, Philippines, in accordance with Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, of which you are a party, and the 2016 Arbitral Award. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines Exclusive Economic Zone. You are directed to cease and desist from conducting illegal maritime patrols within the Philippine Exclusive Economic Zone. Your illegal activities would be reported to higher authorities. Over.
Binanggit din ni Tarriela na ang hakbang na ito ay nagbibigay diin sa mandato ng Philippine Coast Guard na ipagtanggol umano ang maritime zone ng Pilipinas at pigilan ang normalisasyon ng mga iligal na presensya ng mga Chino gamit ang parehong close-in monitoring tactics na matagal nang ginagamit ng China laban sa mga barkong Pilipino. Dagdag pa ni Tarriela, ang operasyon ay isinagawa ng propesyonal at naaayon sa matatag na patnubay umano ni Pangulong Marcos na iginigiit ang karapatan ng Pilipinas ng mapayapa at hindi lumalala ang tensyon.
China Coast Guard 4305 and China Coast Guard 3305. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra MRRV 4409. You are advised that you are currently sailing within the Philippines Exclusive Economic Zone, approximately 94 nautical miles from Palauig Point, Zambales, Philippines, in accordance with Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, of which you are a party, and the 2016 Arbitral Award. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines Exclusive Economic Zone. You are directed to cease and desist from conducting illegal maritime patrols within the Philippine Exclusive Economic Zone. Your illegal activities would be reported to higher authorities. Over.